Alam mo ba na ang buto ng tao ay parang bahay? Kapag hindi inalagaan, pwedeng humina, mabutas o gumuho sa paglipas ng panahon. Pero ang magandang balita, kahit ika'y edad 70 na pataas, hindi pa huli ang lahat para palakasin ito. Oo, totoo yan. At hindi mo kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling supplements. Minsan, nasa simpleng gulay lang ang sikreto. Kamusta po kayo? Ako po si Payong Pangkalusugan at sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga gulay na kayang palakasin ang buto ng mga seniors. Kung ikaw ay may edad 60 pataas o may mahal sa buhay na senior, mahalagang pakinggan mo ito hanggang dulo. Kasi baka ang kulang lang sa iyong diet ay isang simpleng gulay na matagal mo nang hindi pinapansin. Unang-una sa ating listahan, malunggay. Kilala na ito sa buong Pilipinas bilang Miracle Tree. Pero bakit nga ba miracle? Simple lang. Ayon sa mga pag-aaral, ang malunggay ay may mataas na calcium, magnesium, at vitamin K, tatlong sangkap na mahalaga para mapanatiling matibay ang ating mga buto. Alam mo ba na sa isang tasa lang ng pinakuluang malunggay, pwede ka nang makakuha ng halos kalahati ng daily calcium needs ng isang senior? At dahil natural ito, mas madaling i-absorb ng katawan kumpara sa synthetic na calcium tablet. May kilala akong lola sa probinsya, si Nanay Rosa. 82 taong gulang na siya pero ang lakas pa rin magtanim at maglaba. Ang sikreto raw niya, araw-araw siyang kumakain ng sinabawang malunggay, lalo na tuwing hapon. Parang ritual na niya ito. At kita naman, maliksing-maliksi pa rin. Pangalawa, kangkong. Madalas natin itong nakikita sa mga karinderya pero hindi alam ng marami na ito ay may taglay ding calcium at phosphorus. Ang phosphorus ay partner ng calcium, parang mag-asawang nagtutulungan para mas lumakas ang buto. Bonus pa, ang kangkong ay may iron at antioxidants na tumutulong sa blood circulation. Kaya hindi ka lang lalakas, pwede ka pang makaiwas sa pamamanhid o panginginig ng katawan. Kung medyo sawa ka na sa ginisang kangkong, subukan mong ihalo ito sa sinigang. Masarap na, pampalakas pa ng buto. May kilala akong lolo sa Quezon City, si Mang Ben. Gamit niya ang kangkong hindi lang sa ulam. Ginagawa niya ring shake. Oo, shake. Nilalaga niya muna, pinapalamig tapos hinahalo sa konting saging at gatas. Nung una, medyo duda ako. Pero nung tinikman ko, aba, masarap din pala. Tiyo pangatlo, talbos ng kamote. Huwag natin itong balewalain, mura lang pero loaded sa vitamin K, iron at calcium. Napakainam nito para sa mga may osteoporosis o gustong umiwas sa fracture.
Ang talbos ng kamote ay may anti-inflammatory properties din na makakatulong sa mga seniors na may arthritis o rayuma. Pwede mo itong igisa, ilaga, o gawin ding salad. May isang senior na viewer tayo, si Lola Meding, na nagpadala ng mensahe. Sabi niya, mula nung isinama niya ang talbos ng kamote sa kaniyang hapunan araw-araw, napansin niyang nabawasan ang pananakit ng tuhod niya. Sabi pa nga niya, "Hindi ko na kailangan ng maraming painkiller. Basta may talbos ako gabi-gabi, panatag na ako." Ngayon baka ang tanong mo, pwede pa ba yan kahit may iniinom akong gamot sa buto? Oo naman, pero syempre, mas mainam na ikonsulta muna sa iyong doktor kung may maintenance ka. Ang layunin natin dito ay dagdag suporta, hindi kapalit ng gamot. Pero isipin mo, kung ang katawan mo ay parang bahay, ang mga gulay na ito ang mga bato't semento na nagpapalakas ng pundasyon. Ang susunod nating mga gulay ay hindi rin pangkaraniwan. Pero kapag nalaman mo ang mga benepisyo nila, baka isama mo na agad sa listahan sa palengke bukas. Comment 1 kung andito ka pa at gusto mong palakasin ang iyong buto habang may panahon pa. Kita-kits tayo sa part 2. Baka isa sa mga susunod na gulay ang paborito mo na. Kung napansin mo, puro abot kaya at makakalikang gulay pa lang ang napag-usapan natin sa part 1. Malunggay, kangkong, at talbos ng kamote. Pero huwag kang bibitaw dahil may mga susunod pang gulay na madalas nating nakikita sa palengke. Pero hindi natin alam na sobrang lakas pala sa pagpapalakas ng buto, lalo na sa mga seniors. Ngayon gusto kong ipakilala sa iyo ang okra. Oo, yung malagkit-lagkit kapag niluto na madalas ginugulayan sa sinigang. Marami sa atin ang umiiwas dito dahil sa texture. Pero kung malalaman mo lang ang tulong nito sa buto mo, baka isama mo na agad sa listahan mo. Ang okra ay mayaman sa vitamin K1 na tumutulong sa pagpapalakas ng bone density. Ang vitamin K ay parang gatekeeper ng calcium sa katawan. Tinutulungan nitong ma-absorb ang calcium sa tamang bahagi ng buto para hindi ito mapunta lang sa dugo. Sa madaling salita, hindi sayang ang calcium na kinakain mo kung may vitamin K ka mula sa okra. May isang lolo na regular viewer natin, si Mang Tio ng Pampanga. Dati raw ay mabilis mapagod at masakit ang balakang. Pero nang simulan niyang kumain ng pinakuluang okra araw-araw, 3 piraso tuwing almusal, unti-unti raw siyang nakalakad ng mas matagal. Simple lang ang sabi niya, "Hindi ko akalaing yung gulay na ayaw ko noon, siya pa palang tutulong sa katawan ko ngayon." Ngayon naman pag-usapan natin ang kalabasa. Kung may Senior Vegetable Hall of Fame, kasama dapat ang kalabasa sa tuktok. Bakit? Dahil sa dami ng bitamina nito na tumutulong sa kalusugan ng buto.
Ang kalabasa ay may beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan. At ang vitamin A ay hindi lang para sa mata, kundi para rin sa buto. Kailangan ito para sa production ng bone-building cells na tinatawag na osteoblasts. Bukod pa diyan, may zinc at magnesium din ang kalabasa na parehong mahalaga sa bone maintenance ng mga matatanda. Isang lola na taga Bicol ang nagkwento sa atin sa comment section, si Lola Sabel. Araw-araw raw silang may ginataang kalabasa sa bahay. Hindi siya kailanman na-confine dahil sa hip fracture o osteoporosis kahit na siya'y 79 na. Sabi niya, "Basta may kalabasa, panatag ako." Ang sikreto raw ay sa consistency, kahit paunti-unti, basta regular. Ngayon, hindi lang basta pagkain ang usapan natin dito. Ang mga gulay na ito ay parang mga kakampi mo sa buhay. Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang katawan, lalo na ang buto. Pero hindi ibig sabihin nito ay maghihintay na lang tayo na mapilayan, matumba o maospital. Kaya nga napakahalaga na maging proactive tayo. Sa simpleng pagdagdag ng gulay sa araw-araw na pagkain, kahit isang tasa lang bawat kainan, malaki na ang epekto nito sa katawan. Isipin mo ang mga gulay na ito na parang mga alon sa dagat. Hindi mo agad kita ang epekto sa una, pero habang tumatagal, ramdam mo ang lakas na dumarating. Hindi biglaan, pero tiyak. At ang maganda pa, hindi mo kailangang maging mayaman o bumili ng imported. Nasa paligid lang natin ang solusyon. Minsan kasi ang problema ay hindi kakulangan ng kaalaman, kundi ang pagkakalimot. Nakalimutan na natin ang kapangyarihan ng mga gulay na kinalakihan natin. Pero ngayong naaalala natin, panahon na para ibalik ito sa ating hapagkainan. Kasi kung gusto mong humaba ang buhay, kailangan mong palakasin ang katawan. At nagsisimula ang lahat sa mga maliliit na hakbang. Bago tayo tumuloy sa susunod na bahagi, gusto kong itanong sa iyo. Ano sa mga gulay na ito ang madalas niyong niluluto sa bahay? Okra ba? Kalabasa? O baka may ibang paraan kayo ng pagluluto na gusto niyong ibahagi? Pwede mong i-comment sa baba para makatulong ka rin sa iba nating viewers. Kung andito ka pa, comment 2 para malaman kung kasama pa rin kita sa kalusugan journey na ito. Sa part 3, pag-uusapan natin ang dalawang gulay na halos hindi nabibigyan ng pansin, pero sobrang lakas pala sa pagpapalakas ng buto, lalo na sa mga may iniindang sakit. Abangan mo. Kung napanood mo na ang part 1 at part 2, sigurado akong napaisip ka na kung gaano kalaking tulong pala ng mga simpleng gulay sa ating buto.
Pero teka lang, dahil may mga gulay pa tayong hindi masyadong napapansin. Pero pag nalaman mong kayang-kaya nilang tumulong sa katawan mo, baka bumili ka agad mamaya pagkatapos ng video. Unahin na natin ang sayote. Oo, yung madalas ginagawang sahog sa tinola or ginisa. Akala ng marami parang tubig lang ito dahil medyo walang lasa. Pero ang totoo, punong-puno ito ng nutrients, mayaman sa folate, vitamin C, at trace minerals na kailangan ng katawan para gumawa ng collagen. Isang mahalagang sangkap hindi lang para sa balat, kundi pati sa buto. Ang collagen ay parang pandikit na nagbubuo sa mga cells ng buto. Kapag sapat ang collagen sa katawan, mas flexible at matibay ang mga buto mo. Kaya hindi ito madaling mabalian o mapilayan. May kaibigan ako na physical therapist at isa sa mga payo niya sa mga pasyenteng senior ay isama ang sayote sa luto, lalo na kung may joint pain. Sabi pa niya, kahit hindi ka pa nagkaka-arthritis, preventive na ito. And alam mo ba, may isang lola na nag-message sa atin sa Facebook page. Sabi niya, dati raw ay madalas siyang nakakatulog sa silya dahil nanlalambot ang tuhod niya. Pero mula nang sinimulan niyang kumain ng ginisang sayote 3 beses sa isang linggo, medyo gumaan daw ang pakiramdam niya sa tuhod. Hindi raw ito instant pero ramdam niya ang dahan-dahang pagbabago. Ang tawag niya, gulay na parang vitamins. Ngayon, lumipat naman tayo sa alugbati. Isa ito sa pinaka-underrated na gulay sa Pilipinas. Makikita mo lang minsan sa gilid ng bakod, pero ang nutrisyon nito, pang top level. Ang alugbati ay loaded sa calcium at magnesium, pati na rin sa iron at vitamin A. Kung gusto mong gulay na pampalakas ng buto at pampalakas din ng dugo, ito na yon. Plus, antioxidant rich din ito, tumutulong sa pag-iwas sa inflammation at joint pain. Isa pang nakakatuwang kwento, isang lolo viewer natin mula Iloilo ang nagbahagi. Si Lolo Andres na 75 years old ay may sariling taniman ng alugbati sa likod ng bahay. Araw-araw daw siyang kumukuha ng ilang dahon at ginagawa niya itong parte ng kanyang almusal, karaniwang omelette na may alugbati. Sabi niya, "Hindi man ako doktor pero alam kong gumagaan katawan ko sa gulay na ito." Alam mo na, minsan hindi mo kailangan ng scientific explanation. Kapag may nararamdaman kang pagbabago sa katawan mo sa magandang paraan, ramdam mong tama ang ginagawa mo. At syempre, hindi kumpleto ang usapan kung hindi natin babanggitin ang pechay. Simple, abot kaya, pero may dalang lakas. Ang pechay ay mataas sa calcium at vitamin K, parehong critical para sa bone strength ng seniors. At dahil mababa ito sa calories, pwedeng-pwede rin sa mga may diabetes o gustong magbawas ng timbang.
habang iniingatan ang katawan. Maraming seniors ang nagrereklamo na hirap silang mag-prepare ng complicated meals. Pero ang pechay, hindi kailangan ng maraming rekado. Isang mabilis na ginisa lang sa bawang, konting sabaw, ayos na. Pwede ring ihalo sa miswa o sardinas kung gusto mong dagdagan ng protina. Mura, mabilis at malusog. Ngayong alam mo na ang mga gulay na ito, sayote, alugbati at pechay. Ang tanong ay, ano ang madalas niyo sa bahay? At alin sa mga ito ang gusto mong subukan sa susunod na luto? Tandaan mo, hindi lang ito tungkol sa pagkain. Ang ginagawa mo ngayon ay isang uri ng investment. Hindi lang sa sarili mo, kundi sa pamilya mo. Kapag malakas ka, mas kampante ang anak mo. Kapag hindi ka madalas mapilayan o mapagod, mas magaan ang loob mo sa bawat araw. At lahat yan pwedeng magsimula sa isang plato ng gulay. Sa part 4, ituturo ko naman ang ilang simpleng paraan kung paano mo pwedeng isama ang mga gulay na ito sa pang-araw-araw na pagkain. Kahit konti lang ang budget, kahit may iniinda ka sa katawan, o kahit hindi ka sanay magluto. Kaya huwag mong palampasin. Kung nakarating ka rito, comment 3 sa baba para alam kong kasama pa rin kita sa gulay mission natin. Kita-kits sa susunod. Ngayong alam na natin ang mga gulay na pwedeng palakasin ang buto ng mga seniors, gaya ng malunggay, kalabasa, okra, alugbati, sayote, at pechay. Ang tanong ngayon ay, paano natin ito maisasama sa pang-araw-araw na pagkain nang hindi napapakamot sa gastos o hirap sa pagluluto? Alam nating hindi lahat ng senior ay may kusinang kumpleto sa gamit o may lakas pa para tumayo ng matagal sa kalan. Kaya ngayong part 4, ibabahagi ko ang ilang madaling paraan para maisingit ang mga gulay na ito sa iyong diet. Kahit budgeted, kahit may iniindang rayuma, kahit hindi sanay sa gulay. Simulan natin sa sinabawang gulay. Kung ikaw ay may simpleng sabaw, tulad ng tinola, nilaga o kahit mami, madali mo nang maihalo ang malunggay, sayote, pechay o kalabasa. Halimbawa, kung magluluto ka ng tinolang manok, idagdag mo ang malunggay sa huling 5 minuto bago patayin ang apoy. Hindi mo na kailangang pakuluan ito ng matagal. Saglit lang, pero buo ang nutrisyon. Kung meron kang sabaw ng baka o baboy, pwede mong ihalo ang sayote o pechay. Kapag may sipon o sakit sa katawan, malaking ginhawa na ang mainit na sabaw na may halong gulay. Mainit sa tiyan, malusog pa sa buto. Kung ang problema mo naman ay maikli ang oras o mahina ang katawan para magluto, Blanched gulay, ang isa sa mga pinaka-pinadaling solusyon. Ibig sabihin, pakuluan lang ang tubig, ilublob ng 1 ba 2 minuto ang mga dahon ng alugbati, kangkong o pechay, tapos salain. Pwede mo na itong ihalo sa kanin, isawsaw sa sawsawan o kahit gawing side dish. Walang mantika, walang komplikado, pero puno ng sustansya. Meron din tayong gulay omelette. Napakadaling gawin at perfect sa umaga. Durugin lang ang isang itlog, lagyan ng hiniwang talbos ng kamote, malunggay, o kahit pechay, tapos lutuin sa kawali. Ilang minuto lang tapos may protein ka na, may gulay ka pa. Kung diabetic ka o nagbabantay ng kolesterol, pwede mong gamitin ang egg whites lang o dagdagan ng konting tofu. Kung ayaw mo ng mantika, gumamit ng air fryer o steamer. May mga murang steamer na mabibili ngayon sa palengke or online at hindi mo kailangang bantayan habang nagluluto. Ang steamed okra, kangkong o sayote ay napakagaan sa tiyan at hindi mabigat sa katawan. Idagdag mo lang ng konting patis, kalamansi at durog na bawang, ulam na. Isa pang simpleng paraan ay ang paggamit ng gulay sa merienda. Marami ang hindi nakakaalam na pwedeng ihalo ang malunggay sa tinapay, hot cake o kahit lugaw. May mga nanay na viewer natin ang gumagawa ng tinapay na may malunggay powder o pinatuyong dahon. Hindi halata sa lasa pero dagdag lakas ito sa buto. Pwede mo ring haluan ng mashed kalabasa ang iyong champorado o lugaw para dagdag calcium at beta-carotene. At kung may refrigerator ka, subukan mo ang tinatawag na batch cooking. Sa halip na magluto araw-araw, maghanda ka ng malunggay, kangkong, o pechay ng maramihan. I-separate mo lang sa maliliit na lalagyan, tapos ilagay sa ref. Tuwing kain, kuha lang ng isa, painit, at ready na. Marami rin sa ating mga viewers ang nagsabing natutunan nilang gawing part ng kanilang grocery list ang mga gulay na ito. Ang sikreto, magplano. Kung may budget kang ₱100, hatiin mo ito sa tatlong gulay. Halimbawa, malunggay, pechay, at okra. Ubusin mo sila sa loob ng 3 araw. Bukod sa tipid, sigurado kang masustansya ang bawat kain mo. May isa tayong viewer, si Mang Berting, na sabi niya, "Hindi ako marunong magluto pero kaya kong magpakulo." Dahil dito, araw-araw siyang nagbablanch ng pechay, tapos nilalagay niya sa loob ng tinapay na parang sandwich. Sabi niya, "Hindi perfect, pero kahit papaano, may effort akong gawin to para sa katawan ko." At tama siya. Ang mahalaga ay nagsisimula ka. Hindi kailangang bongga ang luto. Basta consistent. Sa panahon ngayon kung saan mahal ang gamot at mahirap magpa-check up, ang pagkain ng tamang gulay ay isa sa pinakamurang paraan para manatiling malakas.
Hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya mo rin. Dahil mas malakas ka, mas konti ang alalahanin ng mga anak mo. At habang iniingatan mo ang katawan mo, binibigyan mo rin sila ng inspirasyon na alagaan ang sarili nila. Kaya bago tayo tumuloy sa final part, gusto kong itanong sa'yo, ano ang pinakamadaling paraan para maisingit ang gulay sa diet mo ngayon? Magluluto ka ba ng sinigang? Mag-o-omelette ba ng malunggay? O baka mag-steam ka na lang ng okra mamaya? Kung andito ka pa, comment 4 para malaman kung kasama pa rin kita. Sa part 5, pagsasama-samahin natin ang natutunan mo at bibigyan kita ng simpleng plano para sa pangmatagalang lakas ng buto habang may panahon pa. Huwag mong palampasin. Kung narito ka pa hanggang ngayon, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, seryoso kang alagaan ang kalusugan mo. At tama ang ginagawa mong hakbang. Dahil hindi lahat ng senior ay gumagawa ng effort na kumilos, makinig, at matuto kung paano palalakasin ang katawan nila sa simpleng paraan. Pero ikaw, nandito ka, at yan ang tunay na panalo. Ngayong natutunan mo na ang iba't ibang gulay na pwedeng palakasin ang buto, siguro napapaisip ka, paano ko ito gagawing tuloy-tuloy, hindi lang ngayon kundi habang buhay? Kasi ang tunay na lakas ng buto ay hindi makukuha sa isang kain lang. Kailangan ng consistency, araw-araw kahit konti basta dire-diretso. Kaya heto ang isang simpleng araw-araw na plano na pwede mong subukan kahit maliit lang ang budget mo. Lunes, almusal, itlog na may malunggay. Tanghalian, sinabawang gulay na may kalabasa at okra. Hapunan, ginisang kangkong. Martes, halo-halong talbos ng kamote at alugbati na binalot sa torta o simpleng gisa lang. Miyerkules, sinigang na may pechay at sayote. Uulit-ulitin mo lang to sa iba't ibang kombinasyon. Hindi kailangang kumpleto araw-araw, pero ang importante, may kahit isang gulay sa plato mo bawat araw. Hindi mo kailangang maging chef. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Ang kailangan mo lang ay diskarte at kaunting lakas ng loob para simulan. Alam ko hindi madali ang magbago ng diet, lalo na kung nasanay ka na sa mga processed food, noodles o instant ulam. Pero isipin mo to, bawat araw na ipinagpalit mo ang delata sa tunay na gulay ay isang araw na pinahaba mo ang buhay mo. Isang araw na hindi ka natumba. Isang araw na hindi ka inatake ng rayuma. Isang araw na mas nakangiti ka. Marami sa mga kababayan nating seniors ang nagreklamo na hindi raw nila kayang baguhin ang kanilang pagkain kasi matanda na sila or huli na. Pero hindi totoo yan. Ang buto ng tao, kahit edad 70 or 80, pwede pa ring palakasin.
May mga pag-aaral na nagpapakita na ang bone density ng seniors ay pwedeng mag-improve sa tamang pagkain at kaunting ehersisyo. At sa video na ito, nakita mong hindi mo kailangan ng mamahaling supplement para simulan yan. Gusto kong balikan mo ang isang tanong. Para kanino mo gustong maging malakas? Para sa apo mo, para sa asawa mo, para sa sarili mo. Huwag mo nang hintayin na maospital ka bago mo seryosohin ang buto mo. Dahil sa edad natin, isang simpleng pagkadulas lang ay pwedeng magbago ng buong buhay. At kung iniisip mo kung sulit ba ang effort, ang sagot ay oo. Kasi bawat kutsara ng sabaw na may gulay, bawat kagat ng kangkong, bawat piraso ng ginisang okra, lahat ng yan ay hakbang papunta sa isang mas mahaba, mas malakas, at mas masayang buhay. Lahat ng yan ay paalala na mahalaga ka. Na karapat-dapat kang alagaan ang sarili mo, na hindi pa huli ang lahat. Kaya ngayon, ikaw naman ang tanungin ko. Anong gulay ang uunahin mong isama sa plato mo bukas? At sino sa pamilya mo ang gusto mong hikayatin na sumabay sa'yo? Dahil ang gulay hindi lang para sa may edad, para ito sa buong pamilya. At ikaw ang pwedeng maging ehemplo ng disiplina at malasakit. Kung nakarating ka hanggang dulo ng video, comment done sa baba para malaman kong kasama ka hanggang sa huli. Pwede mo ring i-comment ang paborito mong gulay o ang recipe na madalas mong lutuin. Malay mo, ma-feature ka sa susunod nating episode. At kung gusto mo pang matutunan ang iba pang pagkain na makakatulong sa senior health, pwede mong i-click ang mga video na lalabas sa screen. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa memorya, sa puso, sa kasukasuan, at kung paano mo mapapalakas ang katawan kahit lampas 70 ka na. Smash that subscribe button kung gusto mong mabuhay ng malakas, masaya, at mahaba pagkatapos ng edad 60. At kung nagustuhan mo ang video, i-like mo na rin para mas maraming seniors pa ang matulungan natin. Maraming salamat sa panonood. Tandaan, hindi kailangan ng mamahaling gamot para lumakas ang buto. Minsan nasa palengke lang ang sagot. Ingat lagi at hanggang sa susunod.